Ayan, so ayan, ayan guys. Ito yung ito yung ano yung
Nag-video mo ulit kay dahil dahil
nag-video may ulit dito guys kasi may nag ano guys, may nag-comment kasi si Barting na i-vlog ko daw ulit, kaya nag-vlog ako ulit guys. Ayan guys. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys, oh, ayan. Sarap dyan maligo guys.
Laog kuya siguro ba?
Ay.
Na layo na.
Mamay mga kuan. Ayan guys, oh.
Maro, ang kuya og nay kasili diya sa ilawom.
<laughs>
Kisa mo na nangaligo?
Tradison.
Atong kasili ni.
No. Ganahan ko nila magligo diri kay bugnaw.
Arab nga wa gud.
Ayan guys.
Murag sa sungkoy ba?
Oo.
Kini og maho og kana diha og mahuman ang ilang kuan beach diha.
Oh, diha kang kuan si Dok.
Hmm. Mga gana.
Oh, gana to niya.
Aw nangari ra na sila nangaligo.
Oo.
<laughs> Ay, ikaw may sakyan.
Dito kami guys. Nag-vlog ako ulit guys kasi may nag-comment na i-vlog ko daw ulit yung ano, yung dito. Kaya i-vlog natin guys. Ulitin natin. Ayan guys.
Yung river namin.
Ito yung ano namin guys. Ano to guys, pag malakas ang ulan, hanggang dito yung tubig guys. Ayan, hanggang dyan. Ayan, hanggang dyan guys yung tubig. Ay, may hello block guys. May nag ayan guys. Ngayon kasi ano guys, walang ulan sa amin. Umuulan, kung umuulan guys, minsan lang. Tapos, ayan guys. Ito yung, ayan guys, oh. Tingnan ko sa ilalim guys. Ayan guys. Ayan, oh. See. Ayan guys. Ayan dyan guys, sa ilalim.
Ayan. Ayan guys. So, dito naman tayo guys. Ayan. May nag-hollow block pala dito guys. Ayan. Ayan. Ano lang tayo guys, magpasyal-pasyal lang tayo guys. Ayan yung bukid guys. Ayan yung bukid dun sa Kantalibong guys. Ayan. O diba guys? Ang ganda ng view dito sa amin guys. Ayan guys. Oh. Green na green guys ang paligid. Ayan. Ayan guys. Alam mo ba dati guys, dito maraming suso dito guys. Pag may tubig dito guys, maraming suso dyan. Ayan. Kasi guys, ang tubig guys, pag umuulan hanggang doon guys. So hanggang dyan. Hanggang dyan yung tubig guys. Ayan. Yung asawa ko guys. Ayan. Sinamahan niya ako guys. Ayan guys, dito kami kukuha ng buhangin guys. Pag nagpagawa kami sa aming bahay, dito kami kukuha. Ayan. O diba guys, ang daming buhangin. Ayan. Dito kami kukuha guys. At saka yung bato. Pag magpagawa kami sa aming bahay. Ayan. So, ayan guys. Ayan guys. So, ayan ang daanan namin guys. Ayan. Ayan. Ayan, yun yung daanan namin guys. Ayan guys, oh, maraming, dito kami kumukuha ng buhangin guys. Oh. Ayan. Tingnan mo guys. Ayan. Ayan oh, dyan. Diyan kami kumukuha ng buhangin. Pag nagpagawa kami sa aming bahay guys, dito kami kumukuha ng buhangin guys. Maganda dito guys. Pag umaapaw yung tubig guys, dito na maraming naliligo din dito guys. Ayan dati guys, marami ditong suso. Ayan. O, diba? Diba guys, oh. Ayan.
Kita ng mga
Ayan. Yung suba guys.
Ito, i, i, na, ito na guys.
Ito na yung request ni ano.
Yung nag ano niya, ano niya.
Ayan. Ito na guys, nandito na kami sa suba. Ayan. Ayan. Ayan guys. Abunda dito sa amin ng tubig guys. Hindi ka talaga magproblema pag sa tubig. Kasi ano dito guys.
Sa ko tayo ba?
Amang ko agi. Mabasa man gud ko. Yeah.
Ayan guys, oh. Ayan, yung water. Ayan guys. Ayan. Kasi guys, abunda dito sa amin guys ng tubig. Wala talagang problema sa amin guys kung tubig lang. Ang problema sa amin guys, pagkain. Kasi ang hanap buhay ng mga tao dito guys, minsan nag ano ng ano, nag ayun. Minsan guys, nag alam mo ba yan sa Bisaya pa guys, naglugit og niyog. Ay si Palong, libot-libot raman ko. Ayan guys, oh, 'di ba guys, ang linaw ng tubig guys, ayan. See. Ayan. So ngayon guys, ito yung suba namin guys. Marami talaga ditong ano guys, tubig. Pag dito kayo, magpumunta kayo sa amin guys. Actually guys, ito yung naliligo guys na guys na binidyohan ko. Hindi to taga amin guys. Palong mabasa man ko. Katong katong ning ari sa amo agay na guys. Katong yung binidyohan ko kanina guys, hindi to taga dito sa amin guys. Pupunta lang yan dito. Dito sila maliligo kasi ang lamig daw ng tubig guys. Ang ganda daw ng tubig sa amin. Kahit sino lang maligo dito guys, kahit hindi taga dito sa amin, maliligo sila kasi ang ganda ng sarap daw ng tubig sa amin, malamig. Saka hindi na kailangan dito guys maggamit ka pa ng ice pag gusto mo uminom kasi ang lamig talaga guys ng tubig sa amin. Kasi galing kasi doon guys, oh ayan. Ayan, galing sa bundok, ayan, galing dyan yung tubig guys. Ayan. Galing dyan, ayan, ayan. Ayan, oh, di ba guys? Okay, ko na. Ito na na ko. Hapit naman.
Oh, ito na guys. Uh, yung nag-request na ulitin namin ang video sa aming river. Yan guys, oh. Yan.
Ay, may anak, may kuwan dito po ngo. Inap lang na swimming pool, oh.
Dito guys, may masarap mal maliguan dito guys. Yung tubig namin kasi ang ginaw-ginaw, parang ice galing sa bundok. Yun ang bundok na Diyan galing guys oh ang tubig namin oh. Diyan patungong doon. Doon. Yan galing ang tubig. Kaya dito masarap maligo. Kasi ang ginaw. Maginaw talaga guys. Parang ice.
Long picture ko diri long mga ano long mga mait na long.
Yan guys oh. Yan guys. Oh.
Picture ko.
Yan guys oh. Yan ang aking asawa guys oh. Oh, galing kami sa season at
Hey guys.
yan kami dito kasi may nag-request na videohan daw ulit namin ang aming river.
Welcome sa aking channel.
Ito na, binibidyohan naman namin. At oh, yan. Yan ang tubig guys oh, sa mga pangbata ang kinaliguan guys oh. Yan. So pag ito ang bumabaha guys, malakas dito guys. Parang yan kataas guys oh, sa lubi, ah, sa niyog na kapag ito'y bumabaha. Yan guys oh. Yan guys.